So mga lodi, update kita kay Jhuros, six days makara. So iya ako iya ako mga lods nag-agi sa piyak. Maadto ako sa lugar nga kung siin sa ana gid nga giniunuran, no. Para paadto ako haron, no, sa may kahoy nga to. Di ka to imo dapit nga nagumos. Ag di kara sanda. So di kara ako maagi mga lods. Tanaw naton. Sa maagi. Tara mga lodi. <clears throat> Nanaog kita halos babaw. Uh, haraw to lugar. Kung sino mo nagumos. Ito na naton. May ako yung gina sightseeing kung ano. May ako yung gina tanaw. So let's go. Tara. Yan kita mga lods. So haraw lugar kung sino mo nagumos. Tara, di kara. <clears throat> Di kara nga site. Di kara pa lang lagi makita nyo. Madagom gid mata. Agri ka to imaw. Agri ka to sanda nagtabok. Tumabok sanda ito. Ag tumabok iya paadtuman pabalik. So ta ako na search na daro tabok nga ra ni kato nga area ko na search nanda. Ag di karaya nga side. To may tawo nga nito. So agto na naton ni kato. Let's go. Ara mga lods ro mga ginamit it mga nag-spiritual. Yes sanda. Yes sanda abi kahapon man. Gara daw ano kandila. So karaya nga portion. Kara. Hmm, kadagom-dagom mo. Grabe dagom. Hmm. Kara kahapon naman nag-spiritual. Yan na sanda nag, nag ano, ritual. <clears throat> Kahapon taga Makato si Bro Gab. Okay, oh. Aro alay nanda kahapon ya. Ano alay ra. Tawa niyo abit dagom ron oh. Tanawa naga gaikot gid mataro tubi. Pero wa man matabungguan da. Gasunggo man lang mabalik man dayon. Hmm, Ngani ro tubi pag inanod ka, masunggo man lang man, mabalik. Igwa na lang idto. Daya man lang mga lodi, mga amigo-amiga, ay kumbaga ano lang ra. Aton nga ginaano kung paalin ba. Paalin do natabo. Iya ro mga, may mga alay, ang mga kandila. Ara. Mga lods. So, iya kita makaron. Hara, har, kwarta. Sa akon nga ano makara. Iya makara, mga lods. Ginaano ko, gina-sense ko ro lugar kung may mga elemento iya nga naka nagapamaeay. Pero sa akon na sense, may una gid man. Hmm. So, dikato nga side, hmm, tato sa natabok, maiya. Ngani kung maglilo, ay magwa man lang gihapon mo iya rikara. Ara, mga lodi. Ara. Ara kita. Iya, iya gid kita sa site. Hmm. Purya, no, bato gid ra, dalipi. Hmm. Ah, ito sanda. Ito ro ato mga rescuer sa pihak nga portion. So, iya kita gid, nakaeapit eon gid kita iya sa lugar, no, kung siin ro natabo ro naya nga pagkaeumos. Ara. Oh, mga lods. Yeah. So, ayun, mga lodi, mga lods, idto ro rescuer sa pihak kon kato ng portion. Okay. Maano kaya? Maano ko ya, ma mang mabuoe ako it ano kon ano ro plastada rikara. Sige, abangan ang update, mga lods.